Kanina pa ako pinapipirma yan eh.
Ha?
Kanina pa ako pinapapirma kung anong gusto ko. Sabi ko, huwag na lang.
Wala naman UV-UV yan. Ah, kasi bababa na sila sila mama.
Sama ba kami?
Opo, para po alam niyo kung saan po siya bibili mamaya.
Mga ilang oras yan?
Ay, depende po sa ano niyo ma'am, kung maasikaso niyo po agad.
Ah, conforme daw sa kukuha.
Opo, sa kausap niyo po.
May tawag din na po ba?
Hindi pa eh.
Tawag may tawag din na para malaman nila.
Oh, sige.
Kasi baka mamaya po maraming nakaano.
Pero ang alam ko po ay pagka ano niyo po na bayad yung bill, hindi pa rin ipapalabas yun.
Ay, oo naman.
Oo naman, lalabas yan.
Ah, biyernes mo na siyempre.
Oo, lahat babayaran yan eh.
Sige po, sige.
Wag lang sa akin na ano, hindi pa namin na ano, order.
Mama, baba po kayo sa hagdan. Abangan niyo po kami doon sa dulo.
Sige, sige.
Kanan po kayo.
Okay.
Kanan. Hagdan, kanan.
Dito ate pa ito.
Dito? Kanan. Ayun, sumama si Jacqueline, sinabi kanina.
Hello ma'am, saan po dito ang CR?
Ay, hindi ko alam. Hindi ko alam ang CR. Ay, ay, di nga pala.
ER?
CR?
ER!
ER? Ay, hindi ko alam. Tanungin ko.
ER po, ayun po, oh, emergency room.
Ah, hindi ko alam. Akala ko CR.
Tawagan ko yung nag-ano nung St. Peter ni Nanay.
Oo.
Ah, dito yata ate din. Lagot. Yung tawagan mo nga si ano, di ba, alam mo ba ang number nung ano? Alam mo ang number nung sa St. Peter? Ah, ay wala. Eh, ano, anuhin mo nini, sabihin mo ay ano, sabihin mo ay paano yung pag-aano din kay nanay. Oo, oo. Ha? Ay, ngayon lang, kapapasok lang ngayon. Ngayon, din sa parang
Ito ma'am, ito po yung nilalabas.
Ay, diyan.
May punerarya lang.
kulungan nila.
Paano namin malalaman?
Oo.
Sabihin po yun ng gwardiya sa inyo, ma'am.
Ah, ganun. Dito lang kayo
Oo, din sa may ilalim, yung sa may tindahan, ito pala katabi noon.
Pasok kayo.
Saan kami maghihintay? Sa gwardiya.
Oo, oo.
Sa gwardiya namin tatanungin.
Ito pala yun, sa ilalim.
Ako po, basta natawag niyo na po ng
Ano nga yung tinatawagan?
Mm. Ay di kaming dalawa ni Ate Ading ang sumama sa kanila.
Ay, hindi. Dito lang kami sa ano. Oo, pero kita namin yung ano. Ay, hindi kami pumasok doon. Wala sa ilalim. Tawagan mo nini si ano, si Mang. Tapos ay sabihin mo ay coordinate kung papaano. Sige, sige ako. Tapos ate, pagdating ni Boying, punta tayo ng SM tapos i-ano natin dun sa kung saan natin ibuburol.
Mm. Mm. Ito po may area. Ako yung umuwi, dinala na ko yun.
Siguro mas maganda nga dun sa ano siguro, dun sa chapel sa bayan.
Mm. Oo. Iniisip ko na yung kanina, yung madala mga damit, kaya lang, si Boying ba baka magwala. Uunahin si mother si... Kailangan prepare ba?
Hmm.